Ayan guys, dito tayo, dumaan tayo sa ano, sa Basakan. Basakan tawag dito, di ba kuya?
Oh.
Basakan. Ayan si kuya oh. Tinutour niya tayo guys kung saan tayo papunta.
May Facebook din yan si Kuya.
Ha?
May Facebook.
Ah, may Facebook si kuya, so palo-palo tayo. <laughs>
Ay, friend ko.
Anong account? Anong account?
Ano, Reynosa Lazarte, friend kay Dorina.
Oo.
Mag-friend ba tayo sa Facebook yan?
Pag friend mo, makikita mo yung share ni ano.
Message lang.
Parang hindi tayo friend sa kasi
Makikita mo yung share ni Dorina sa aking ano, account.
Nag-friend request kasi ako, hindi mo dinis-approve mo eh.
ay, ayun.
Ah.
Hindi ko kasi kilala.
Ay, ngayon kilala mo na.
James Soriano.
Ha?
James Soriano.
Tingnan nyo guys, ang dinadaanan namin guys, oh. Ang layo na guys na naming narating. Ayan, si Kuya. May nauuna na sa atin guys. Nandun na sila oh. Kasi ang bagal namin guys. Ang bagal namin at baka madulas tayo.
Ilan-ilan lang kasi ang friend ko.
Ayan oh. Ano to, kaani lang po. Ayan, ganito ang buhay dito guys sa bukid ng Binaluan.
Dapat nag-rubber shoes ka pa.
<laughs> Grabber shoes daw guys. Di ba baon ang paa natin dito sa putik? <laughs> Ayan naman, dadaanan natin guys. Oh. Ayan, di ba? Kunting ingat lang. Kaya oh, tingnan mo ang ganda dito.
Yung kalabaw, bilad na sa'yo.
Hindi ko alam na ano, ini-imagine ko lang to. Ano kaya meron doon sa pinakang gitna, sa taas ng bundok? Kasi parang bundok lang makikita mo, pero ano, sa pinakang gitna niya guys, may mga basakan pala dito sa looban. Ayan oh. Mga pilapilapil. Kaya pag pumupunta guys sa bayan ng Liminangkong, nagabangka talaga guys.
May, handa mo na yung lechon. Kasama mo rin si Lolo yan?
Bangka. Ayan, kaganda ang view. Ayan oh, si...
Yang si Lolo Boy, kasama mo rin?
Oo.
Kakumusta na rin siya?
Doon, sa bahay niya.
Ay, bisitahin pa natin si Lolo.
Sige. Ang lawak din guys ng basakan dito sa looban ng Binaluan. Ayan, sige kuya oh. Ayan, i-Facebook din niya siya guys. Ayan, may mga bahay na dito sa unahan.
I-search ko pala ang pangalan ni Kuya. Anong profile mo doon, Yang?
Soriano, di ba? Soriano. Siya si Soriano. Apelyido lang yata yung Soriano eh.
Yang, anong suot mo doon?
Profile. Ayan, may bahay na dito guys na madadaanan tayo. Napakaganda dito guys. Ang dami nang narating ni Mama Usang guys. Ang dami na narating ni Mama Usang sa pagbablog. <laughs>
Sayang, walang bunga yung ano.
Nakaraan pa namin to tinatarget guys magpunta dito eh. Kaso,
Walang bunga. Itong gwapo doon, walang bunga.
ay, may gwapo, may bayabasan dito guys. Ayan ang bahay nila guys. Oh.
Walang bunga.
Ayan oh, kaganda, di ba? Ang cute cute oh. Ang ganda dito.
Ayan si sir. Ito yata bahay nyo?
Ay, Mads!
Ito bahay nyo kaya?
Di ba talbos ito? Ito ang sinasabi ko na yung 17 days ba yan? Ano ba yan?
60 days?
Ay. Oo. Pwede ako makahingi niya mamaya? Oo.
Nagabunga yan. Ay,
Hindi. May itataniman ako doon. Gani. Ito man ang ano.
Manghingi ako, Mads, ha?
Ayan, magandang araw po. Dito po ang bahay nila guys. Dito pala ang bahay nila.
Na, mo anuhin yung bahay ni sira man
Sinamahan nila tayo.
Hindi, ay,
yan.
Ayan, napakaganda na bahay nila.
maganda nga yan. Ganito.
Hindi po natin pwedeng anuhin yung bahay na ganyan lang. Yan po ay pambansa yan yung mga ganyang <laughs> bahay. Kasi ganyan din ang bahay namin guys eh. Pawi din. Tapos wala pang dingding ang mga gilid. Ayan. Ang ganda dito. Simple lang ang buhay dito sa bukid guys. Sadyang mahirap lang. Kasi kami mahirap lang din eh. Naglalaot lang ako ng pang-alimasag. Pag walang huli, wala. <laughs> Buti nga yung pare, sigurado na eh. Ayun guys, dito sila, ang bahay nila guys. Yan. Nahihiya po sila kasi mahirap lang daw sila. Pero dapat po natin ikahiya ang ating kahirapan kasi po ang ating paghihirap ay siya pong ano, challenge tayo para mag-angat. Mali may bless tayo ni Lord, balang araw. Meron din dito guys na matatagpuan mong ano, oh, batis-batis. May natawiran kaming batis-batis dun guys. Ayan siya oh. Oh. Ganda oh. Maraming mga daanan guys papunta doon sa iba-ibang mga bahay-bahay. Ayan, siguro pag maulan dito guys, maano yung tubig, baka baha din. Galaan si Mama Usang. <laughs> At tapos kumain, nagala ang dalawa. Yan, ang ganda dito sa bukid nila guys. Naalala ko tuloy doon nung panahon. Sa panahon ko. <laughs> Panahon ko noon. Bago pa lang. Ay, may mga aso. Ayan, mababait naman mga aso nila guys. Ayan pala guys, yung tuba pala na ininom namin guys. Galing po pala talaga sa kanila. Dito po talaga galing. Sa nyuga nila dito oh. Yan, kinakarit lang nila yan guys. Yan, yung ano na yan. Yan pala galing yung tuba na ininom namin na isang pitchil. <laughs> Ubos namin dalawang maghipag. <laughs> Hinulang pa. Baka may plano pa ito. Mag-ano ka pa ng tuba ulit?
Bahay.
<laughs> May plano pa. Mag-ano ng tuba.